For today's ganap ay nagkayayaan kaming kumain ng magkakaibigan sa Sumu Niku Unlimited Japanese Barbecue. Ay located sa SM Tanza, Cavite. Waiting pa kami dyan kasi wala pang available na table. Medyo maraming tao kasi sa SM nung time na yan. Nag-waiting din ata kami ng mga kalahating oras bago kami nakapasok. Ayan, magte-take na kami ng order. Sa halagang 549, mae-enjoy mo na ang unlimited yakiniku with unlimited mozzarella cheese. Sila yung mga kasamahan ko dati nung ako'y nagtatrabaho pa sa isang Japanese company. Pero yung mga ilan sa mga yan ay resign na rin katulad ko. Yan, dumating na yung first order namin. 549, meron ka ng beef, pork, tsaka chicken. Kailangan mo nga palang maglista para makapag-order ka. Syempre, may kasama ring mga side dish. Yang maganda na naka-Venus cut na yan, yan yung manager namin. Sa business admin department kami. I-flex ko lang yung napakabait na manager namin na yan. Sobrang bait at napakagaling makisama. Imagine, kahit napakatagal na naming wala sa company, but still connected pa rin kami sa isa't isa. Yung nabuo naming relationship ay hindi lang as a coworker or as a manager and subordinates, talagang nagturingan kami as magkakaibigan and as a family na rin. Yang naka-red si Chini, siya na lang yung connected sa company. And the rest, mga resign na. Grabe naman, habang ine-edit ko to, parang nagugutom na naman ako at gusto ko na naman pumunta sa Samgyupsalan. Yan si Joycey Ann, yan yung sales namin. Pero hindi na kami nagpang-abot sa company. Nung dumating siya, resign na ako nun. Pero still, naging magkaibigan pa rin kami. Through Ma'am Glenda ang aming manager, syempre. Kasi kami mga resign na, iniimbitahan pa rin nila kami kapag merong mga celebration sa company. Kaya nami-meet pa rin namin yung mga bago at yung mga pumalit sa amin. Tulad ng mga summer outing o kaya mga year-end party, uma-attend pa rin kami doon. Ang sarap kayang balikan pa rin yung mga dati mong katrabaho. Tapos pagkukwentuhan niyo yung mga ginagawa niyong trabaho dati, yung mga shortages, yung mga line stop, tapos yung mga delivery na hindi na-meet, tapos mag-aaway kayo, magsisigawan. Pero pagkatapos ng office hour, bati-bati na rin naman kayo. Yan naman si Rhea, katulad ko na purchasing din. Same din kami ng reason kung bakit kami nag-resign, kasi walang mag-aalaga ng mga anak namin. Kahit ayaw namin mag-resign, pero no choice, kailangan kami ng mga anak namin. Pero hindi naman namin yung pinagsisisihan na mas pinili namin yung mga anak namin. Yan si Ma'am Glenda, ang aming the best manager. The best anak at the best nanay. Siya ma'am, sobra-sobra na ang flex ha. Sa susunod na bonding, kayo naman naman libre. Char. <laughs> Ito naman ang napakabait naming section leader. Yan naman si Teacher Joyce. Matagal niya na talagang pangarap maging teacher. Kaya pinush niya talaga na habang nagtatrabaho siya, nagmamasteral siya. Kaya ngayon, hindi na rin siya connected sa company. Nagtuturo na siya sa senior high. Sobrang sarap talaga ng pagkain dito sa Sumu Niku. Sulit na sulit talaga ang bonding natin. Alam niyo ba na hindi kami masyadong nag-uusap ng mga yan? May kanya-kanya kaming mga pinagkakabisihan. Pero pag may nagyakag sa amin na isa, talagang go lahat.
Kasi once in a while lang naman kami nagkikita-kita kaya pinagbibigyan na namin mga sarili namin. Ayan si Rhea, business-minded na rin yan. Talaga pag nagkapamilya ka, kahit hindi mo forte yung pagnenegosyo, matututo at matututo ka. Para matulungan mo rin yung partner mo. Ayan, mga busog na ang mga person at masasaya na. After nyan, sa sobrang busog, nagkayakagan sa Starbucks. Pero yung iba dyan, nagsiuwi na kasi may kanya-kanya ring lakad.
Someday we'll have our last conversation and drink our last cup of coffee. Someday we might be 80 and think about the different things we used to say. All the memories of you will just become a ghost of a smile caught in the wind. Someday we'll have our last
Thank you sa masayang bonding. Sa susunod na video ulit ha.
last cup of coffee.
Bye!